Pero kanina narinig na natin ang panig ng pinagsanglaan ni Beth ng motor, ah, pinagsanglaan ni Lea ng motor kay Beth, dedepensa naman ang naging saksi. O eto na, ang kakampi ni Beth, si Che, humarap ka na.
Napakawalang hiya mo!
Ay, ano, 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 ha?
Sinungaling ka! Sinungaling ka! Sinungaling ka!
Sa lahat ng galit, ikaw nakangiti.
Grabe ka, ha?
Then, ma'am, napakawalang hiya po niya. Walang utang na loob. Wala kang utang na loob.
Sinungaling ka, magawa ka ng kwento.
Wala kang utang na loob.
Magaling ka gumawa ng kwento.
Parehas kayo mag-asawa, ganyan kayo.
Oh, kayo kayo. Mabait lang kayo eh.
Mangangangking kayo, di ba?
Ikaw, ikaw masyado ka
Ayaw na
Mabait lang kayo sa
mag-ano ng
ayaw niyo isoli.
una.
kwento. Baka ano mo.
O teka muna, Che, ano ang kwento mo naman?
Ma'am, ito po kasi nagsisinungaling po yan eh. Nagiinuman po kami, ma'am eh. Nagiinuman po kami. Kami, mag- kami po magkakaharap. Pinahiram lang po sa kanya to.
Hmm.
Tapos sasabihin niya, binigay na.
Totoo naman binigay
Ah.
Napakawalang hiya mo, sinungaling ka.
eh. Gumagawa ka lang ng kwento.
Pinapalahian lang kasi sa'yo to, hindi naman, hindi naman binigay, di ba?
Samantala kasi pagkalasing to, hindi na alam yung mga sinasabi.
Hindi totoo yan.
Kaya ikaw na lang nag-aano, gumagawa ng ganyang ano.
Hindi. Mabait lang kasi siya, kaya hindi kanya inaano.
Para depensahan ang inirereklamo, tawagin naman natin ang ah, kakampit kinakasama ng nagsangla, si Boyet. Boyet, humarap ka na.
Ayan, isa pang walang yayan.
Langya po talaga yan.
Yung mag-asawang
Talaga ba?
Para siya silang dalawa.
yan, puro parehas po manloloko yan.
Magagaling lang sa una.
Puro kayo patawa eh.
Sila ay couple shirt.
Ha? O pareho sila nakapula.
Yes.
Oo. O so, teka muna. Ano naman yung kwento na nakasangla pero nagagamit pa rin ni Boyet?
Opo, nakita ko po kasi siya, eh, ma'am.
Oo.
Yung nakita ko po, inano niya yung susian ng motor.
Nakita. Mali ka doon.
Hmm.
Tapos inano ko, sinita ko, bakit inaano mo yan? Eh, si, iba sinala, inaano po yung susi, sususian.
Bakit inaano?
Sinususian niya po. Dalawa po kasi bali susi, isa lang po yung binigay nila sa akin eh.
Ano po?
May duplicate po
May duplicate.
Ah, may duplicate.
sila. Nakita po nito.
Oo, tapos sabi niya po sa akin, wala kang pakialam. Kami ari,
Ah.
Eh, alam niya po
Eh, totoo naman eh,
kami may-ari nito.
nakasanla.
wala kang pakialam. Kami may usapan
Anong
Eh, kasi syempre
dito.
walang pakialam eh?
nakasanla sa
Yun ang punto ron.
Kaibigan ko to eh.
akin yun eh, syempre, di ba?
Kaibigan ko to. Kaibigan ko to para...
Papaliwanag ko po, mama, ganito po kasi nangyari doon. Kasi ma'am, unang-una, nakita ko yung pamangkin niya, ginagamit yung motor ni Lea. Yung, yung pamangkin niya, oh, balasubas po magmaneho yun eh. Yung kung balasubas po.
Akala mo lang yun, pero syempre iingatan yun, alam na
Tapos, isang
Balasubas yun.
nakasanla lang
araw pa po,
Tinutuo ka
yun.
nakita ko rin po si Beth.
sa baha yung motor ko eh.
Eh, mga manginginom din po yan sila. Amin ko, manginginom dito.
O, totoo, inamin namin yon. Kaibigan namin yan dati, pero nung...
Nagmamaneho ng lasing, tama po ba yun? Eh kung may mangyari sa motor, sino po mananagot? Kami rin po kasi nagsangla, nagsangla kami, wala naman po kami usapan, sangla lang eh. Tapos yung sinasabi mo, nakita ko kinakalkal yung motor, maling-mali ka ron, iha. Mali.
Sinungaling, sinungaling ka, sinungaling ka.
Bakit? Kaya ako siya, kaya mo ako nakita ganoon kasi tinatabi ko lang yung motor kasi nakabalandra yung motor.
Tsaka wala kang karapatang murahin ako, ha?
Nakabalandra yung motor.
Tandaan mo yan.
Oh, may mali ako doon.
Ah, so ini...
Oo, inaamin ko. Pero yung sigaw-sigawan mo ako, mali rin yun. At kaya sumisipsip sa kanya kasi nang, may nangangailangan ka.
Natural. Motor niya yun eh.
Yun lang yun.
Ay, hindi, hindi ganun sa ganun yun.
Eh, chip ka.
Imbis na kayo dapat ang may utang na loob, di ba?
Kaibigan ko yan. Oo, wala kayong utang na loob parehas.
Nakiusap kayo, pinagbigyan kayo. Ngayon kami pa rin ang masama sa inyo. Di ba?
Teka muna. Teka muna. Ngayon, yung patunay kung saan napunta ang mga tuta nito, anong kwento dun, Boyet?
Ah, ang nangyari po kasi sa kanya, nakunan po siya.
Hindi totoo yan.
Hindi totoo?
Nakunan siya, kinain niya yung mga anak niya.
Yes, po. Ay!
Ano, ano?
Kinain niya.
Walang ganon. Walang ganon mga aso.
May ganun. May ganung aso, kinakain yung anak niya.
May, nag, may nagsabi kasi sa
May
Wala.
amin, nanganak daw to.
nagsabi sa amin ng anak yan.
Kung nabenta yon, ba't siya mangungutang at magsasangla sa'yo?
Nakunan siya.
Oh.
Siyempre, baka pinera nyo na.
Oh, bakit siya magsasangla, di ba?
Alam mo, may ganon. May ganon.
Kinakain po yung aso, kaya natakot ako. Nagulat ako eh, kinain niya eh. Pero patay na po siya nung kinain niya. Dalawa lang po.
Ah, alam mo, ganon.
Patay na siya.
Ang dog naman, hindi niya kakainin pag buhay.
Oh.
Usually, di ba, ano, ang, ang gaw- pagka medyo may problema yung dog, ayun kinakain nila.
Oh.
O,
Parang feeling nila parang, "Ay ma matatapon lang 'to,
Hindi, is- stress na rin po kasi
oo.
maano."
rin siya eh.
May instinct yung dog, hindi ba? Correct. Okay. So, baka naman ganun ang nangyari talaga dyan. Kasi nga naman, sabi ni Boyet, bakit siya mang- bakit mangungutang si Lea kung pinagkakitaan nila yung mga supling, yung mga tuta, ano, di ba?
Aso.
So, bakit meron ka bang ano, katibayan na nakita mo yung mga tuta talaga? Hindi naman.
Sinabi po, sinabi rin po ng
Oh, chismis lang yan eh.
Diba?
kaibigan namin taga Bulacan
Niniwa.
Saan? Ilabas mo.
kasi po taga Bulacan po yan.
Masyado kasi gumagawa ng
Nagchichismis ka, sip-sip eh.
Tapos kami Malabon po, ma'am.
kwento.
Oh, baka...
Dapat may patunay ka.
Bunganga mo kasi, oh. Tignan mo kung magkamukha na kayo.
Oh,
Oh.
Ay, o teka muna, sandali lang.
ewe, eh, mas ka...
Oh.
Nakakagigil ka.
Wag